Kahulugan ng gutom sa panaginip. Ang pagkagutom ay hindi lamang isang pisikal na sensasyon. Ito ay isang mensahe mula sa iyong katawan, isang senyas na kailangan nito ng gasolina upang gumana ng tama. Mahalagang makinig sa mga senyales ng gutom ng iyong katawan at bigyan ito ng sustansyang kailangan nito upang manatiling malusog at masigla. Katulad nito, ang gutom sa isang panaginip ay maaari maging isang simbolikong mensahe na nagpapahiwatig ng hindi natutupad na mga pangangailangan. Ang pagkilala sa mga mensaheng ito ay maaaring humantong sa isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa mga panaginip, ang gutom o gutom ay maaaring sumisimbolo ng kakulangan o kawalan ng laman sa iyong paggising. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay pinagkaitan ka ng isang bagay na kailangan mo tulad ng pagmamahal, atensyon o tagumpay. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na pagpapakain o isang pangangailangan na pakainin ang iyong kaluluwa. Kung madalas kang managinip tungkol sa gutom o gutom, maaaring kapaki-pakinabang na pag-isipan ang iyong paggising sa buhay at tignan kung mayroon anumang mga lugar kung saan kailangan mo ng higit na suporta o kasiyahan. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging gutom o gutom ay karaniwan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang pisikal na pagkagutom. Kung ikaw ay nagugutom, ang iyong katawan ay maaaring ipaalam ang pangangailangan ito sa pamamagitan ng iyong panaginip. Sa kasong ito, ang panaginip ay maaaring walang anumang makabuluhang simbolikong kahulugan. Pangalawa, ang emosyonal na pagkagutom. Ang gutom ay maaari din sumagisag sa emosyonal o espiritual na pagkagutom. Maaaring pakiramdam mo ay hindi natutugunan o hindi nakakonekta sa isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na mas bigyan mo ng pansin ang iyong mga emosyonal na pangangailangan at magtrabaho sa pagpuno ng anumang mga puwang sa iyong buhay. Pangatlo, ang problema sa pinansyal. Kung nakakaranas ka ng mga problema sa pananalapi o pag-aalaga, ang panaginip tungkol sa gutom ay maaaring magpakita nito. Maaaring ito ay isang senyales na kulang ka sa mga mapagkukunan o nahihirapan kang maabot ang mga layunin. Pang-apat, ang pangungulila sa higit pa. Ang gutom ay sumisimbolo ng malalim na pananabik o pagnanais ng higit pa. Maaaring may kaugnayan ito sa iyong karera, mga relasyon o personal na katuparan. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na kumilos upang ituloy ang iyong mga layunin at pangarap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makaramdam ng gutom. Kapag nanaginip kang makaramdam ng gutom, ipinapakita nito na may kulang ka. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pisikal na kagutuman at isang mas malalim na pagkagutom para sa kasiyahan. Maaari makaramdam ka ng hindi kasiyahan at naghahanap ka ng isang bagay upang matugunan ang gutom na iyon. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagpapabaya sa iyong mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, pagtulog o pag-aalaga sa sarili. Masyado kang tumutok sa isang bagay na hindi mo pinapansin ang mga senyales ng iyong katawan na magpahinga at kumain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na nagugutom. Kapag napanaginipan mo ang isang patay na patay gutom, ito ay senyales na ikaw ay nagkikimkim ng damdamin ng pagkakasala. Maaaring meron kang hindi natapos na negosyo sa taong ito at kailangan mo ng resolusyon. Ito rin ay isang representasyon ng iyong pagkagutom para sa penitensya. Dala mo ang isang mabigat na pasanin ng pagkakasala para sa isang bagay na nagawa mo sa nakaraan. Para dyan, subukan mong itama ang pagkakamaling iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gutom na leyon. Kung nanaginip ka ng isang gutom na leyon, ito ay nagpapakita na ikaw ay nahaharap sa isang mapanganib na sitwasyon. Ito ay isang babala na dapat kang maging mapagbantay upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa pinsala. Ang isang gutom na leyon sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong pagkagutom sa kapangyarihan. Pakiramdam mo ay walang magawa at subukang igiit ang iyong pangingibabaw. Sa makatuwid, dapat mong bitawan ang iyong pangangailangan para sa kontrol at sumuko sa natural na daloy ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpakain ng gutom na aso. Kapag nanaginip ka magpakain ng gutom na aso, ito ay senyales na binibigyang pansin mo ang pagtulong sa ibang tao. Nais mong magbigay para sa iba at mahahalagang bagay sa kanilang buhay. Sa kabilang banda, masyado kang nakatutok sa pangangalaga sa iba, kaya napabayaan mo ang iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gutom na pusa. Kung nanaginip ka ng isang gutom na pusa, ito ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan para sa kalayaan. Ang panaginip ng isang gutom na pusa ay nagpapakita na nararamdaman mo ang isang katulad na pangangailangan, hinahangad mo ang higit na kalayaan o pakiramdam mo ay hindi ka nakakakuha ng sapat na suporta mula sa iba. Samantalang ang isang gutom na pusa sa isang panaginip ay kumakatawan din sa isang pagnanais para sa isang bagay na hindi mo maabot. Ipinapakita ng larawang ito na kailangan mong maging mas flexible para umangkop. Kailangan mong makipagsapalaran o sumubok ng mga bagong bagay upang makamit ang iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gutom na isda. Kung nanaginip ka ng gutom na isda, maaari ka makaramdam ng emosyonal na kawalang kasiyahan. Ang gutom na isda ay isang senyales na hindi ka nakakakuha ng sapat na pagkain upang matugunan ang iyong emosyonal na mga pangangailangan. Maaari ka rin makaramdam ng kalungkutan at naghahangad ng mas makabuluhang relasyon sa ibang tao. Gayun din, ang panaginip ng gutom na isda ay nagpapahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa kakulangan ng isang bagay. Nababahala ka tungkol sa iyong pananalapi, iyong mga relasyon o iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gutom na ahas. Kung nanaginip ka ng isang gutom na ahas, ito ay sumisimbolo sa likas na katangian ng hayop. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng matinding pagnanasa sa isang bagay. Maaaring nahihirapan kang labanan o subukan labanan ng tukso. Bukod pa rito, ang panaginip ng isang gutom na ahas ay sumisimbolo ng takot sa pagkakanulo. Ang mga ahas ay sumisimbolo sa panlilinlang, kaya nag-aalala ka sa isang taong hindi mo mapagkakatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gutom na sanggol. Kapag nanaginip ka ng isang gutom na sanggol, kailangan mo ng pag-aalaga. Ipinapahiwatig nito na gusto mo ng higit na atensyon at kailangan mo ng isang tao na tumulong sa iyo. Ang panaginip ng isang gutom na sanggol ay sumisimbolo din sa pagnanais na umunlad. Ito ay isang senyales na handa ka nang sumailalim sa isang bagong yugto. Gayunpaman, maaari ka makaramdam ng pagkabalisa tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon dahil kailangan mong harapin ang mga hamon sa hinaharap.